Magandang araw mga bata! Muli ako si Missus A at nandito na naman ako upang ituro naman sa inyo ang ika-anim na paksa para sa ikatlong quarter ng A P ten, mga kontemporaryong issue. Ang ika-anim na paksa ay pinamagatang Tugon ng Pamahalaang Pilipinas sa mga isyu ng karahasan at diskriminasyon. Ang ika-anim na paksa ay may kaugnayan sa ikalimang paksa, kaya naman tulad ng ikalimang paksa, ang pinakamahalagang kasanayan sa pagkatutong nais maisakatuparan sa lesson videong ito ay ang napahahalagahan ng tugon ng pamahalaan at mamamayan ng Pilipinas sa mga isyu ng karahasan at diskriminasyon. Mula dito'y inaasahang maisasakatuparan natin ang mga sumusunod na layunin. Una, natutukoy ang naging epekto ng pagpirma at pagratipika ng Pilipinas sa CEDAW. Ikalawa, naiisa-isa ang binibigyan ng proteksyon ng Anti-Violence Against Women and Their Children Act. At ikatlo, nailalahad ang saklaw ng Magna Carta of Women. Kaya naman, inaanyayahan ko ang lahat na maupo na ng maayos. Ihinto ang anumang ginagawa, makinig ng mabuti, at ihanda na ang kwaderno at panulat para sa pagtatala ng mahahalagang konseptong ituturo ng lesson videong ito. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang pagtuklas sa tugon ng pamahalaang Pilipinas sa mga isyu ng karahasan at diskriminasyon. Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women o CEDAW. Karaniwang inilalarawan ito bilang International Bill for Women. Kilala din ito sa tawag na The Women's Convention o United Nations Treaty for the Rights of Women. Ito ang kauna-unahan at tanging internasyonal na kasunduan na komprehensibong tumatalakay sa karapatan ng kababaihan, hindi lamang sa sibil at politikal na larangan, kundi gayon din sa aspetong kultural, pang-ekonomiya, panlipunan at pampamilya.
Inaprubahan ito ng United Nations General Assembly noong ikalabing walo ng Disyembre taong nineteen seventy-nine. Pumirma dito ang Pilipinas noong ikalabing lima ng Hulyo taong nineteen eighty at niratipika ito noong ikalima ng Agosto nineteen eighty-one. Kasunod sa Convention of the Rights of the Child, ang CEDAW ang pangalawang kasunduan na may pinakamaraming bansang nagratipika. Umaabot na sa isandaan at walumpung bansa mula sa isandaan at siyamnapu't isa na lumagda o state parties noong Marso taong two thousand five. Unang ipinatupad ang kasunduan noong ikatlo ng Setyembre taong nineteen eighty-one o dalawamput limang taon na ang nakararaan noong two thousand six. Subalit, kaunti pa lamang ang nakakaalam nito. Paano ba nilalayon ng CEDAW na wakasan ang diskriminasyon sa kababaihan? Nilalayon nitong itaguyod ang tunay na pagkakapantay-pantay sa kababaihan. Inaatasan nito ang mga estado na magdala ng konkretong resulta sa buhay ng kababaihan. Kasama rito ang prinsipyo ng obligasyon ng estado. Ibig sabihin, may mga responsibilidad ang estado sa kababaihan na kailanmay hindi nito maaaring bawiin. Ipinagbabawal nito ang lahat ng aksyon o patakarang umaagrabyado sa kababaihan, anuman ang layunin ng mga ito. Inaatasan nito ang mga state parties na sugpuin ang anumang paglabag sa karapatan ng kababaihan. Hindi lamang ng mga institusyon at opisyal sa gobyerno, kundi gayon din ng mga pribadong individual o grupo. Kinikilala nito ang kapangyarihan ng kultura at tradisyon sa pagpigil ng karapatan ng babae. Kaya naman, hinahamon nito ang state parties na baguhin ang mga stereotype, kostumbre at mga gawi na nagdidiskrimina sa babae. Ano ang epekto ng pagpirma at pagratipika ng Pilipinas sa CEDAW? Bilang state party sa CEDAW, kinikilala ng Pilipinas na lagana pa rin ang diskriminasyon at di pagkakapantay-pantay sa karapatan ng babae, at may tungkulin ng Estado na solusyonan ito. May tungkulin ng state parties na igalang, ipagtanggol at itaguyod ang karapatan ng kababaihan. Ang mga state parties ay inaasahang ipawalang bisa ang lahat ng batas at mga nakagawiang nagdidiskrimina. Ipatupad ang lahat ng patakaran para wakasan ang diskriminasyon at maglagay ng mga epektibong mekanismo at sistema kung saan maaaring humingi ng hustisya ang babae sa paglabag ng kanilang karapatan.
Itaguyod ang pagkakapantay-pantay sa pamamagitan ng iba't ibang hakbang, kondisyon at karampatang aksyon. At gumawa ng pambansang ulat kada apat na taon tungkol sa mga isinagawang hakbang para matupad ang mga tungkulin sa kasunduan. Bunga ng CEDAW, ang pamahalaan ng Pilipinas ay bumuo ng mga batas bilang tugon sa mga isyu ng karahasan at diskriminasyon. Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act ay isang batas na nagsasaad ng mga karahasan laban sa kababaihan at kanilang mga anak. Ito ay nagbibigay lunas at proteksyon sa mga biktima nito at nagtatalaga ng mga kaukulang parusa sa mga lumalabag dito. Sino-sino ba ang pwedeng mabigyan ng proteksyon ng batas na ito? Ang mabibigyan ng proteksyon ng batas na ito ay ang kababaihan at kanilang mga anak. Ang kababaihan ay tumutukoy sa kasalukuyan o dating asawang babae, babaeng may kasalukuyan o nakaraang relasyon sa isang lalaki, at babaeng nagkaroon ng anak sa isang karelasyon. Ang mga anak naman ay tumutukoy sa mga anak ng babaeng inabuso, mga anak na wala pang labing walong taong gulang, lehitimo man o hindi, at mga anak na may edad na labing walong taon at pataas na wala pang kakayahang alagaan o ipagtanggol ang sarili. Kabilang na rin ang mga hindi tunay na anak ng isang babae ngunit nasa ilalim ng kanyang pangangalaga. Sino-sino ang posibleng magsagawa ng krimen ng pang-aabuso at pananakit at maaaring kasuhan ng batas na ito? Ang mga maaaring magsagawa ng krimeng ito at maaaring managot sa ilalim ng batas ay ang mga kasalukuyan at dating asawang lalaki, mga kasalukuyan at dating kasintahan, mga ka-live-in partners na lalaki, mga lalaking nagkaroon ng anak sa babae, at mga lalaking nagkaroon ng sexual or dating relationship sa babae. Magna Carta of Women. Ano ang Magna Carta of Women? Ang Magna Carta of Women ay isinabatas noong ikawalo ng Hulyo taong two thousand eight upang alisin ang lahat ng uri ng diskriminasyon laban sa kababaihan.
At sa halip ay itaguyod ang pagkakapantay-pantay ng mga babae at lalaki sa lahat ng bagay, alinsunod sa mga batas ng Pilipinas at mga pandaigdigang instrumento, lalo na ang Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women o CEDAW. Layunin nito na itaguyod ang husay at galing ng bawat babae at ang potensyal nila bilang alagad ng pagbabago at pag-unlad sa pamamagitan ng pagkilala at pagtanggap sa katotohanan na ang mga karapatan ng kababaihan ay karapatang pantao. Responsibilidad ng pamahalaan. Itinalaga ng Magna Carta of Women ang pamahalaan bilang pangunahing tagapagpatupad o primary duty bearer ng komprehensibong batas na ito. Ginawa na tuwirang responsibilidad ng pamahalaan na proteksyonan ang kababaihan sa lahat ng uri ng diskriminasyon at ipagtanggol ang kanilang mga karapatan. Katuwang ang mga ahensya at unit nito, maglalatag ang pamahalaan ng mga nararapat at mabisang paraan upang maisakatuparan ang mga layunin ng batas. Kabilang sa mga paraan na ito ang paglikha at pagpapatupad ng mga batas, patakaran at programa na nagsasaalang-alang sa mga pangangailangan ng mga babae tungo sa kanilang kahusayan at kabutihan. Gagawa rin ng mga hakbang ang pamahalaan upang marepaso o maalis ang mga batas, patakaran, programa at polisiya na nagpapalala sa diskriminasyon laban sa kababaihan. At ang isa pang hamon ng batas sa pamahalaan ay ang basagin ang mga stereotype at tanggalin ang mga estrukturang panlipunan tulad ng kostumbre, tradisyon, paniniwala, salita at gawi na nagpapahiwatig na hindi pantay ang mga babae at lalaki. Sino-sino ba ang saklaw ng Magna Carta? Saklaw ng Magna Carta of Women ang lahat ng babaeng Pilipino, anuman ang edad, pinag-aralan, trabaho o hanap buhay, propesyon, relihiyon, at maging uri o pinagmulang ethnicity. Binibigyan ng Magna Carta ng nabubukod na pansin ang kalagayan ng mga sumusunod: mga batang babae, mga matatanda, may kapansanan, mga babae sa iba't ibang larangan, marginalized women, at women in especially difficult circumstances.
Ang tinatawag na marginalized women ay ang mga babaeng mahirap o nasa di panatag na kalagayan. Sila ang mga may limitadong kakayahan na matamo ang mga batayang pangangailangan at serbisyo. Kabilang dito ang mga kababaihang manggagawa, maralitang tagalungsod, magsasaka, mga manggagawang bukid, mangingisda, migrante, kababaihang Moro, at ang mga katutubo. Ang tinatawag namang women in especially difficult circumstances ay ang mga babaeng nasa mapanganib na kalagayan o masikip na katayuan. Tulad ng mga biktima ng pang-aabuso, biktima ng karahasan, biktima ng armadong sigalot, biktima ng prostitusyon, biktima ng illegal recruitment, biktima ng human trafficking, at mga babaeng nakakulong. Ito ang tugon ng pamahalaang Pilipinas sa mga isyu ng karahasan at diskriminasyon. Muli, ako si Missus A na nag-iiwan sa inyo ng isang magandang araw. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!